Ako po si John Young, isang refugee galing South Africa. Wala po akong trabaho dahil hindi akong binigyan ng work permit.
Yon mga kaprodos, dumating dito ang isang African, isang taga South African na si Sir Joe Young. At tag, nasa Kaytitinga siya ngayon nakatira at andun yung kanyang pamilya. Meron siyang dalawang anak na lalaki at isang babae. Ngayon na uh, wala siyang trabaho at hindi rin siya makapagtrabaho kasi wala siyang uh, permit to work dito sa atin sa Pilipinas. Yun ang kwento niya sa akin mga kaprodos, uh, share ko lang din sa inyo. Ngayon kaya siya nang babahay-bahay dito, uh, humihingi siya ng tulong pinansyal para sa kanyang pamilya kasi ayaw niya rin mapabayaan yung kanyang mga anak kasi maliliit pa, mga baby pa. Eh, ngayon, ang, meron pala siyang, meron, sabi niya, meron siyang business dito sa atin kaso na bankrupt. Eh, ngayon ang nangyari, nang babahay-bahay siya ngayon. Ngayon, nagkataon na patapat naman sa atin, wala naman tayong pera. At meron tayong business dito, may tinda tayong milk tea, kaso yung kinita naman ng milk tea natin, mga kaprodos, ay naubos. Dahil lahat ng kinita, in-order ko din lahat sa company. Siguro kung nagpangabot, baka bigyan ko siya, dumabigyan ko siya ng maayos-ayos na kahit papaano makakatulong tayo sa kanya. Kaso na-order na natin. Ito nga, patatlong araw na tayo ngayong walang benta ng milk tea kasi nga two to three days yung dating ng delivery dito, magagaling pa ng Antipolo na papunta rito. Uh, i-deliver pa nila. Uh, yun. Ang naging problema natin, wala tayong maiabot na maayos sa kanya. Pero sana makatulong yung inabot ko sa kanya. Hindi ganun kalakihan. Sayang, wala pa naman tayong sahod sa YouTube. Siguro kung nasahod na tayo sa YouTube, uh, baka nakatulong na tayo sa kanila. Kahit mga panggatas-gatas man lang ng kanyang mga anak, uh, sana makatulong yun. Yun, ah, salamat nga pala sa utol ko. Ito, utol ko. Saan ito? Eh, utol ko, nag-abot din siya ng tulong financial doon. Ito si ang ating Master of the Mind. Yan. Ah, nag-abot din siya ng kaunting tulong. Sana makatulong kay Sir Joe Joe Yang. Yan. Ah, napag, napagtulungan namin ng aming brother. Ah, sana makatulong nga yun. At sana kung madadaan niya pala sa inyo mga kaprodo si Sir Joe Yang, ah, sana matulungan niyo rin siya. Naintindihan ko ang buhay niya kasi sobrang hirap nga. Alam ko, alam ko nung pakiramdam ng wala. Ako naman, wala din ako. Wala rin nga ako maibigay sa misis ko eh. <laughs>
<laughs> Baka meron ka dyan. <laughs>
Ito nga pala yung ating kuwan. Yung ating produkto ng milk tea, naubos na. Oh. Ayan. Mga walang laman. Oh, chocolate. Oh, Rocky Road. Oh, mga wala na laman, naghihintay tayo ng order. Chocolate, Rocky Road, cookies and cream.
Red velvet. Oh, dairy creamer. Matcha. Lagay natin ng black pearl. Ubos na rin. Tsaka ito, black tea. Meron tayong black tea dito. Tsaka non-dairy creamer. Yan. Oh, wala na laman. Ito yung black tea na lagay nila. Yan, uh, nag so nag-aantay pa tayo ngayon ng deliver. Kaya wala tayong naibigay na tulong kay Sir Joe dahil nga yung kinita natin dito sa pagmi-milk tea. In-order natin lahat para mas madami. So yun, hanggang dito na lang muna. Uh, kung bago sa channel ko, kalimutan mag-subscribe. At syempre yung ating bell. Ayan mga kaprodos, para, pag, para updated ka sa videos ko. Nawawala na ako ah. Ayan, panoodin natin tong video. Let's go! What's up? What's up mga kaprodos? Yan na mga kaprodos, andito si Sir Joe. Joe Young. Ayan, may mga dala siya dito mga naka... Naka tawag dito ba? Pinaprint at nakasulat, may tag, taglish, taglish yung nakasulat dito, binabas, binasa niya sa akin. At meron siya ditong reason for living. Ayan, uh, medyo confidential yung kanyang reason for living. Uh, basta lumapit lang siya dito sa atin, uh, humingi siya ng tulong.
Racial discrimination.
Uh, ilalagay ko sa description yung kanyang contact number. Kung meron po kayo may bibigay na tulong, uh, kontakin nyo lang po siya. Where you stay here, uh, kay Titinga.
Kay Titinga.
Ayun, taga kay Titinga si Sir Joe, uh, from Africa.
Kay Titinga.
Africa.
South Africa.
South, South Africa. Yan mga kaprodos. Uh, sana matulungan natin yan si Sir Joe. Uh, sa ngayon eh, wala pa rin tayo matutulong. Di pa tayo nasahod sa YouTube. May business nga tayo. Ito nga, dalawang araw tayong walang paninda. Eh, yung aking perang kinita doon, eh, na-order ko na. Kaya wala tayong may abot na tulong pinansyal. Ah, sana matulungan nyo po. Ah, so, nagkataon pa namang walang wala tayo ngayon. Sana matulungan tayo. Pero may may abot ako sa kanya. Hindi ganun kalakihan. Pero sana makatulong sa kanya yun. Hindi ko na lang din ipakikita dito sa video at uh, hindi ganun kalakihan yung pakita natin. Basta mahalaga makatulong tayo. At sa mga makakapanood sana nito, sana matulungan nyo rin si Sir Joe Yang. Yan. At katunayang sakay siya sa kanyang sasakyan. Papakita ko sa inyo mamaya yung kanyang sinasakyan. Galing pa siya ng Cavite, that's right na. Yan, okay. Then nga, pupunta pa siya ng Nasugbu.
Tama, meron pa din yung isa, Bombay naman, nahingi ng tulong.
At maghahanap pa siya ng ibang matutulungan.
Yun, ah, sige, at ito, hanggang dito na lang muna. Ah, pakita ko sa inyo yung kanyang sasakyan. Ito yung kanyang mga ano, may mga nakalagay dito. Reason for living, tapos yung pamilya. Meron daw siya tat, dat, tatlong anak, two boys.
Two boys, one girl.
Two boys and one girl. Ayan, ito yung picture, oh. Ah, wala siyang trabaho ngayon, hindi daw siya nabigyan ng permit para makapagtrabaho. Ah, sana tulungan muna natin itong mga ganitong tao na nangangailangan ng tulong. Eh, wala pa naman sana kung suma sumasahod tayo sa YouTube. Ah, sana mak makatulong tayo sa kanila.
From YouTube.
Yan, nasa mga So Weird family dyan na gustong makatulong sa inyo, may contact number po dyan. Ilalagay ko po yung description sa YouTube. Ah, sana matulungan po natin. Ito si Sir Joe Joe Young. Yan.
The cousin of, I'm the cousin of uh, Megan Young.
How old are you, sir?
You know Megan Young?
Yeah, I know Megan Young. You go to Bada Bets, Bada Bets. You go to Bada Bets, Bada Bets.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
Right? Yo, Joe Young.
Joe Young, Megan Young.
Pinsan pala niya. Ano ginagawa mo dito? I, I think um, Megan Young is so rich.
Yeah, but only by name we are related. Young.
Alright. Bali, magka-related lang daw sila ng kung pala.
Her father and my father, same name.
Si Joe Young yon. Uh, tara, at samahan, na, samahan niyo ako. Silipin natin yung kanyang sinasakyan papunta rito.
Ako po si John Young, isang refugee galing South Africa. Wala po akong trabaho dahil hindi akong binigyan ng work permit. Humihingi po ako ng tulong pinansyal kahit magkano lang po. God bless you. Salamat po. Like that.
This one?
Yeah, it's a borrow, not for me.
Ayun.
They borrow it.
Okay. Hindi raw pala kanya yan.
It's a repo.
Repo. Ayun. Pupunta siya dito kay Sir African yan. Ayun, dito na lang tayo at hindi tayo pwedeng magdidikit. At kailangan natin ng social distancing. Ayan, ang babay-bye si Sergio. At sumusubok siya. Kung makakahingi siya ng tulong dito sa atin, sana matulungan nila. Hindi ko siya ni-refer dyan. Ah, siya talaga pumunta dyan. Tawa naman si Sergio at tawag dito. Ah, naligaw siya dito sa ating lugar. Wala daw siyang permit. Sana matulungan natin, matulungan natin. Yun, nandun siya ngayon. Kawawa naman siya. Ay, dito na lang. Tulungan niyo po sila. Bye-bye!